Ito yung pinakamalaki, 14.
Tapos, ito yung pinakamalaki. Ayan. 18 ang size pala yung pinakamalaki. Ah.
Hindi ito.
Ay, 14.
14. Mm.
Eh, baliktad ano. Akala ko yung pataas na ano, yung mababa.
Yung pinakamalaki, yung oo.
Oh, yung pala yun.
Meron pa tong 12.
Akala ko, yan, malaki na siya, 16. Meron pa pala.
Meron pang ano, meron din yung 12.
Meron pang 14. So, yung ano niyan pala, yung pababa, hindi siya pataas. Ayan oh, oh, di ba? Ang laki. Yan ang size niyan, 14. Malaki. Ang dami oh. Oh, may 16. May 18. Ay. Ito yung mga maliit. Pinakamaliit talaga to.
Yung S.
S na. Small. Tapos ito siguro medium. No, kasi 30 ang size niya eh.
Mm.
Oh. Paano yun malalaman na 30 siya?
Yan. Ito.